Ipinag-utos ni Department of Transportation, DOTr, Secretary Jaime Bautista noong Huwebes ika-21 ng Setyembre taong 2023 ang pagsasampa ng kaso laban sa Security Screening Officer ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 na napag-alamang nilamon ang perang umano'y ninakaw niya sa isang pasahero. Sa isang pahayag, ipinahayag ni Bautista ang kanyang pagkadismaya at pagkadismaya sa insidente. Lalo na't itinaguyod ng gobyerno ang pangunahing gateway ng bansa sa mga dayuhang investors para sa operasyon at pagpapanatili. Aniya, inutusan din niya si Undersecretary for Legal Affairs Attorney Rainier Yebra na tumulong sa pagsasampa ng mga reklamo laban sa mga nagsascreen na security personnel na determinadong kasabwat sa insidente ng pagnanakaw. Sa isang viral video, isang babaeng airport screening security officer ang nakitang lumunok ng pera, na sinasabing $300 o humigit kumulang P15,000, na di umano ay ninakaw niya sa bagahe ng isang Chinese na pasahero. Ang opisyal ng paliparan ay kasalukuyang nasa ilalim ng preventive suspension habang naghihintay ng mas komprehensibong imbestigasyon, ayon sa Manila International Airport Authority, MIAA. Nagtitiwala kami sa pamunuan ng Office for Transportation Security. Ang kanilang agarang kahilingan para sa pagtingin sa kuha ng CCTV sa ilang sandali matapos ang insidente ay isang pagpapakita ng kanilang determinasyon na gumawa ng mabilis na aksyon laban sa mga maling tauhan. Naniniwala kami na ginagawa nila ang kinakailangan upang maprotektahan ang kanilang hanay at protektahan ang reputasyon ng mas mayorya ng mga frontliners na nananatiling tapat sa kanilang panunumpa sa tungkulin, ani MIAA Officer in Charge Brian Co. Bilang bahagi ng preventive measures sa gitna ng sunod-sunod na ulat ng pagnanakaw sa security screening checkpoints ng paliparan, iniutos ng Office of the Transportation Security, OTS, na tanggalin ang mga unipormeng bulsa ng kanilang mga tauhan. Ipinahayag ni OTS Administrator Undersecretary Maria O. Aplasca na hindi nila papayagan ang mga ganitong maling gawain, na aniya ay makakaapekto hindi lamang sa ahensya kundi sa buong bansa.